Kumusta mga kaibigan? Welcome back na naman sa ating munting channel. Sa video ngang ito ay pag-uusapan natin ang mga bagay-bagay na mula sa kalikasan na maaaring maghatid sa inyo ng swerte sa inyong mga paghahanap buhay. Pero bago tayo magpatuloy mga kaibigan, kung kayo ay bago lang dito sa aking munting channel at ngayon lang napadpad at hindi pa nakasubscribe, nako pindutin nyo na ang subscribe button na iyan at ang notification bell para isa rin kayo sa unang makapanood kapag meron akong bagong upload. So ayun na nga, ngayong mahal na araw, lalo na kung Biyernes Santo, ay baka makita kayo ng ganare. At aring mga bagay na are, maaaring magamit nyo sa negosyo at maghatid sa inyo ng magandang swerte. So anong ibig nating sabihin na magandang swerte mga kaibigan? Ano? Kapag magandang swerte, nako ay maaaring ikaw ay makabenta ng marami, at siyempre kapag ikaw ay nakakabenta ng marami, ay maaaring makaipon ka ng marami din. So ang una sa pinaniniwalaang maswerte sa negosyo, lalo na kung ang negosyo mo ay mga kainan o kantin, mga negosyong ulam, mabisa ang bulaklak ng tanglad. Kapag kayo ay nakakita ng bulaklak ng tanglad ngayong Biyernes Santo, nako ay kunin mo na agad. Higit na mas mabisa ito at mas maganda kaysa sa mga bulaklak ng tanglad na nakuha ay sa mga pangkaraniwang araw lang. So maganda yan sa mga negosyo, lalo na kung ang negosyo ninyo ay mga kainan. Sunod naman natin ang dahon na kumakaway kahit na wala namang hangin, ano, kapag kayo ay nakakita nito ngayong Biyernes Santo. Dahon na kumakaway sa inyo kahit walang hangin, nako kunin ninyo. Maganda rin iyan sa negosyo. Ilalagay ninyo yan sa mga pintuan ng inyong mga tindahan o yung sa itaas ng inyong tindahan. Yan ay umaakit ng mga customer. So hindi mo na kailangang tumawag, siya na ang kusang tatawag ng mga customer para sa inyo. So kung ang dati ninyong mga tindahan nililipas-lipasan lang o dinadaan-daanan lang, nako marami, marami ang lalapit sa inyong mga pwesto. Sunod naman natin ang ulo ng baha. So ang ulo ng baha ay bihirang mangyari kapag mahal na araw. Kaya naman kapag kayo ay nakakita ng ulo ng baha na nangyari, mahal na araw, Mas maganda kung iyan ay napatapat ng Biyernes Santo. Sumadlo kayo. Sumadlo kayo ng tubig doon sa ulo ng baha na iyon at dire-diretso na kayo sa tindahan ninyo. O kaya naman ay sa bahay ninyo na dapat ay wala kayong papansinin sa inyong mga kasalubong. Medyo suplado muna kayo sa mga panahong iyon. Madali mo iyong dalhin sa inyong tahanan at kung wala kayong tindahan, sa iyo munang tahanan at mas magaling na hindi siya malalakdangan. At kapag kayo may mga tindahan niya, ilagay ninyo. Ilagay ninyo iyan sa inyong mga tindahan at babahain kayo ng mga customer. Subalit mag-ingat kayo, ano. Gawa ninyo ng paraan o dumiskarte kayo upang kayo hindi madala ng agos ng tubig at baka naman kayo ay kukuha noon, ako buhay nyo ang kapalit. Kaya naman ay dumiskarte kayo, ano, kumuha kayo ng panali o tabo o mahabang kawayan o kung ano pa man na makakasadlok sa ulo ng baha na iyon. Dahil kung hindi ninyo iyan magawa ng safe at kayo ay matangay ng baha at kayo ay malunod, nako babahain naman ang bahay ninyo nang makikipaglamay, nako hindi maganda. Dahil alam naman natin na ang ulo ng baha kadalasan malakas iyan. Lalo na kung rumaragasa. So, sunod naman natin ay ang kawayan. Ano, kapag kayo ay nakakita ng kawayan na salubong ang buko. So, dapat ay salubong, ano, hindi magkatapat o kung ano paman. So, magkatapat siya, subalit siya magkasalubong. So, alam nyo ga ang buko. O, sa mga hindi nakakalam, ang buko ay yung mata. O, bawat kwarto-kwarto ng kawayan may division iyan. At iyan may mga buko na tinutubuan naman ng kanyang sanga-sanga. So, dapat sila magkasalubong. So, yan naman ay magandang ilagay sa mga itaas o bungad ng inyong mga tindahan. Magkakaroon kayo ng maraming customer at halos sila magsasalubungan lang. Tila kayo mga bibili sa iyo makasalubong niya yung mga bumili na sa iyo. Basta sila salubungan lang, ano. Ganon din naman, isama nyo na ang bulaklak ng kawayan kapag kayo nakakita ng bulaklak ng kawayan. Lalo na kung iyan ay tinikan, nako ay napakaganda, ano. Maganda iyan sa inyong mga tindahan.
Ganon din naman kapag nakakita kayo ng alitaptap. So kapag nakakita kayo ng isang puno na sinasabo o napakarami ng alitaptap sa kanyang paligid, hanapin ninyo yung kanyang bahay, yung bahay ng alitaptap, at yan ay napakaganda sa mga negosyo. So tingnan ninyo kung saan sila sumusuksok pagkatapos nilang magsabog ng liwanag sa hating gabi. So magsasabog ng mga liwanag yan ha. Pagwasta pagdilim, pagsapit ng dilim, magsasabog ng liwanag ang kanilang mga puwet.
Okay.
At sila napakagandang pagmasdan sa isang puno, lalo na kung ang isang puno napakalaki, tapos ay napakarami ng alitaptap. Nako, napakaganda. Tapos makikita nyo dahan-dahan pag mga alas paliwanag na, minsan mawawala na sila. So mas maganda kung makikita nyo kung saan sila nagbabahay. At kapag nakita nyo yung kanilang bahay, kunin ninyo yung kanilang pinagbahayan at ilagay ninyo sa inyong mga tindahan. Iyan ay maghatid sa inyo ng magandang swerte sa inyong mga negosyo. Subalit kung wala kayong makitang pinagbahayan, ano? So kapag nakita nyo na maraming ang alitaptap sa isang puno, kumuha kayo ng kanyang sanga. So mas maganda o mas magaling kung nasa taas na bahagi yung inyong makukuhang sanga. So iyon ay dapat sa mga puno na dinadapuan ng alitaptap. At sabihin nyo pag kumuha kayo ng sanga, gagamitin nyo lang sa negosyo. Nawa bigyan kayo ng napakaraming customer at nang maubos agad ang mga paninda ninyo. So ito ay ilan lang sa mga maaari nyong makita ngayong Biyernes Santo, na ang iba naman ay nakikita rin ng pangkaraniwang araw lang, subalit mas maganda kung ito ay makuha nyo ngayong mahal na araw. Subalit ang mga bagay na ito ay para sa mga naniniwala lang. Ano, kung kayo ay hindi naniniwala, nako, huwag ninyong gawin. Yun, hanggang sa muli, good luck at bless, at ingat ho kayo palagi.